seven fifty lang ang isa. O, ganyan itsura niya. Nilagay ko na rin yung ating hipon. So, yan, luto na. Let's taste.
Ano ang tawag nila dyan? P J? Ano?
Ha?
P J?
We're home! So, ngayon, magmumukbang or taste test na tayo ng cacao. Oh my God, I'm excited. Ito. Nung ano, tinanong muna ni Mahal kung okay pa siya kasi parang bulok na yung balat. Tapos sabi ni ate, si buk buksan natin, tingnan natin. So, nung okay pa, kinuha namin. So, parang, nung una, sampung piso ang isa. Tapos sabi niya, sige, quinse dalawa. Parang seven fifty lang ang isa. O, ganyan itsura niya. Mm. Ah, excited ako. Si Mahal, sanay na siya sa ganito. Lagi silang kumakain nito sa kanila. So, my God. Yung itsura niya, parang mabuto na may pulp-pulp. Mm, maasim.
Mm.
Alam niyo yung buto ng santol? Parang ganon. Tapos maasim-asim siya na may konting tamis.
Mm-mm.
Mm. Ano yung ginagawang chocolate dito? Yung laman.
Seed. Yan ang sinipsip mo, yung loob niyan. Yan, yan ang seed.
Mm, okay.
Tatanggalin yung balat, tapos ida-dry, tapos gigilingin.
Chocolate na yun? Pwede kayang tuyuin?
Matagal, pero pwede. Mm.
Tapos yung laman wala, hindi nakakain.
Yung ano, hindi. Oh.
Sarap. Maasim-asim.
Patikim.
Mm. Tapos ang daming laman ng isang piraso.
Mm. Mm. Kakao nga. <laughs>
Mm.
Pero medyo maasim. Pero masarap.
Sarap nga.
Mas gusto ko siya yung may asim-asim eh.
Maasim pa.
Na may kaunting tamis. Pero hindi siya mapakla.
Hindi.
Mm. Di ba? Sarap.
Mm.
Paborito to ng nanay ko. Gusto ko gusto ko din to. Kasi kay na lola, may tan- marami kaming tanim na kakao.
Sarap siya. Tapos seven fifty pesos.
Kailangan hindi overripe. Kasi pag overripe, nagiging dry na yung pulp. So medyo mas okay yung in between ripe tsaka manibalang.
Mm. Naantok ako. May hangover pa kami. Di ba nag-ano kami kagabi?
Sarap. Ginagano na lang namin to, oh.
Uminom kami kagabi. Mm.
<laughs> Kinukuha namin yung buo dyan. Tapos, Mm, sarap.
Parang siyang santol. I mean yung texture ng buto.
Mm. Mm.
Parang atis din.
Mm.
Iluluwa mo yung buto. Isip-sipin mo lang. Anyway, yun ang ating taste test. At least ito natuloy. Yung marang hindi.
May mabolo kanina. Baka may kil- may nakakakilala sa inyo ng mabolo. Alam ko mabolo yun eh. Kaso medyo luma na. Hindi kami bumili.
Mm, parang overripe na rin.
Mm.
Hindi pa rin ako nakakatikim nun.
Natikim na ako pero hindi ko na maalala yung lasa.
Okay. Kainin muna lang to. Tapos, pahinga. Kasi may over, may hangover pa ako dahil kagabi uminom kami, di ba? Higa-higa muna. Almost lunchtime na. Ngayon pa lang kami magluluto. Ngayon pa lang magsasaing. Ah, tapos ay luluto ko na lang yung puso ng saging. Gawin kong kilawin. Supposedly, ano yun? Lumpiang Shanghai, kaso matagal yun. Tapos, hindi pala kami nakabili ng ano, ng lumpia wrapper. So, gawin ko lang siyang kilawin. Sahugan ko ng hipon yung binili namin sa S N R. Pero magsasaing muna ako. So, yung unang kailangan gawin ay lamasin yung puso ng saging sa suka, asin, at tubig. Para daw mawala yung dakta. Parang lalabahan natin siya. Sayang, ang dami pa naman ito. Pero okay lang. Kasi nga, gusto ko sana lumpiang Shanghai. Hindi kami nakabiling wrapper. Eh, wala rin kaming maiulam ngayon. De, eto na lang. Mas madali-dali. <laughs> Lalaban ko muna to. Tapos pipigain. Ang isasahog natin ay konting hipon. Ito yung binili namin sa S N R. Kaya gustong gusto ko to kasi nasasahog namin siya sa munggo, yan, sa ganito, sa chopsuey, mga ganun. Tapos, ito nabili sa Dali, mackerel. Pwede namang hipon lang. Actually, pwede lang mushroom lang eh. Pero, yan. <laughs> Konting hipon lang. So yan, nilalamas-lamas kong mabuti para matanggal yung dagta. Sa napanood ko kasi ganito lang yung ginawa. Pero pwede rin siguro itong pakuluan. Pero <laughs> try natin. Pag may first time nga pala akong lulutuin na hindi ko alam paano lutuin, nanonood lang din ako sa YouTube. Ito sa Foodnatics. Nakita ko. Prito ko muna yung hipon.
Meron pa kaming lumang mantika. Ito muna yung ginagamit ko. Yung pinagprituhan namin ng fries. Okay pa naman yan.
Sabi. Okay. Okay.
Ito na yung puso ng saging na piga ko na to.
Okay.
Aanuhin pa natin yan. Papakulaan ng tubig. Habang hinihintay nating maluto yung puso ng saging, share ko lang sa inyo itong nabili naming honey sa Dali. Ayan, honey blossom, two hundred fifty grams. Magkano to?
seventy-nine.
seventy-nine pesos lang. At ano daw siya, one hundred percent pure honey. Nag-honey test si Val <laughs> kanina. Pumasa naman. So ayan o, nakalagay one hundred percent pure honey. Hindi ko alam kung mababasa niyo. Try nyo. Kasi di ba ang mahal-mahal ng honey sa ano, iba. Sa, sa mga supermarket, sa S M, ganyan. Sa Dali ang mura. Actually, na-out of stock lagi yan. May bagong bukas lang na Dali dito sa Nagcarlan. So, dumaan kami kanina. Ayun, since bagong bukas siya, meron pa. Pero, mabilis yan magkaubusan. Kaya kung ako sa inyo, sugod na sa pinakamalapit na Dali. <laughs> Nagdagdag ako ng tubig, tapos pinakuluan ko siyang mabuti. Mga twenty minutes na. Yan. Ang O A nitong saging na to, forty-five <laughs> minutes na. Ang tigas pa nung iba, pero yung iba durog na. So, timplahan na natin. Maglagay, gusto ko ng mapaminta. Hindi natin maraming paminta. Haluin ko lang. Para kumalat yung alat. Lagay na natin tong sardinas. Ay, mackerel. Kasama na yung oil. Doon naman, ay, oo, yung sabaw. Hindi naman yung lasa niyan. Hindi ko agad to nilagay kasi madudurog to sa sobrang tagal magpa-kulo. Ayan. Tapos, lagay na natin yung suka. Pag naglagay daw ng suka, wag muna haluin for fifteen minutes. Hinaan ko na yung apoy. Kaya daw mag-simmer. Ayun. Ganun lang. Konti pa siguro. Tansya-tansya lang.
Yan. Kaya daw muna. Nilagay ko na rin yung ating hipon. So, yan, luto na. Finally, kami kakain na. Sa sobrang tagal, lumipas na yung gutom ko. Wala na akong gana kumain. <laughs> Anyway, kain muna. Ang tagal, para ako in-steam na isang oras. Pero tikman natin. Let's see kung worth it ba yung isang oras natin pagluluto sa kanya. Sarap naman.
Mm. Mm.
May iba naman kasi lagi kaming ginataan nito eh. Or lumpiang Shanghai. Wala pala to, kaming siling green. Dapat may siling green to. Nakangkilawin nga. Maasim. Hmm. Good morning. <laughs> It's almost six A M. Actually, five pa lang gising na ako. Tapos, ang una nating gagawin, mag-iinit tayong tubig para sa mga babies. Tapos, nagte-thermos na kami ngayon. Para ano, hindi init ng init, medyo tipid sa kuryente. Maliit nga lang yung thermos namin. Ayan. Ano lang yan? Libre lang sa isang in-order ni Mahal. So, okay naman. one liter yung capacity. Ah, tipid-tipid sa kuryente. Okay din. Ayan. Tapos, i-prepare ko na yung food ng mga babies. Maya-maya, lalabas na sila. Ito yung mga kainan. Hmm, nasa labas na yung mga babies.
Tayo sa restaurant today.
Anong restaurant?
Yung masarap na garlic na.
Ah, pauwi na tayo.
Uh-huh.
Oo.
Yeah, ang sarap.
Pauwi na tayo. One year na yun.
Oo. Biryani na may itlog.
Kaya, pinag-uusapan namin to nung nasa Malaysia kami. Yung pinakamasarap na garlic na natikman namin. Anyway, <laughs> speaking of travel, eto nabili namin sa Thailand. Ah, instant porridge. Anong tatak niya? Ah, akala ko Knorr eh. Hindi. So, I guess walang ganito dito. Pero anyway, ito ay shrimp Jasmine rice porridge, shrimp and crab stick flavor. Ito naman ay corn and cheese <laughs> flavor. <laughs> So parang ito yung kinakain nating ano, uh, yung corn na may cheese powder. Try namin kasi sayang naman yung, yung isa kasi naming soup na binili na expired na. So sabi ko, bago to ma-expire, kainin na namin ng kainin. Let's try. Instant lang siya. Lalagyan lang ng mainit na tubig. So ito ang aming breakfast. Nakakain na nga pala ang mga babies. Para siyang ano, durug-durug. Paano ito magiging uh, jasmine rice? I guess dinurog na jasmine rice. Let's see. Ano lang, two minutes lang daw, okay na. Ito na yung ininit nating tubig kanina sa thermos. So about three hundred sixty milliliters daw. Tansyahin ko na lang. Madali namang magdagdag mamaya eh. Bango, amoy ano, seafood. Ayan yung itsura niya. Nag-iinit siguro akong tinapay para pair na dito. Sorry, naisip ko na, oh. Then takpan natin. Then itong isa din. May binili kasi kaming strawberry jam sa Dali. Alam niyo ba, fan na fan na kami ng Dali.
Mura.
Magkano yung strawberry jam? sixty-nine?
Oo.
sixty-nine <laughs> pesos lang. Natikman na namin yan sa Puerto Galera. Sarap na sarap kami. Yan.
Ayan. three hundred sixty grams. Wait lang.
Yan. So, mamaya tikman natin to. I-taste test natin. Tikman mo nga. Ikaw na lang magdagdag ng tubig. Feeling ko gusto mo yung ano eh, seafood. Sa akin tong corn.
Ano nga?
Parang feeling ko kulang sa tubig.
Lugaw yan.
Lugaw nga to, porridge.
Mm.
Masarap.
Nakaiba lang.
Ito corn and cheese.
Sorry.
Baka naman sobra yan. <laughs> Baka tumabang.
Mm. Maalat naman palasa ko ngayon. Kakaiba siya. Parang giniling na mais.
Pretty! Nagkakamot. Pretty!
<clears throat> Yan o, okay pa rin. Mm, ito pwede na.
Etong corn. Lasang corn, pero ang weird ng cheese flavor. Patikim nga. Mga seafood.
<laughs> Tapos, lasang crab stick. Mm. Pero in-expect ko parang kanin-kanin siya. Hindi, parang siyang dinurog.
Parang mm, dinurog, giniling na pa, rice flour, ganyan.
Ganito ang lugaw nila. Tikman mo to. Ang weird naman.
Para siyang ano, pagkain ng bata.
<laughs> Hindi masarap.
Pwede na, pero weird ng texture.
Ay, teka. Yung, yung toast ko. <laughs> Nawala na sa isip ko. Hindi pa naman masyadong sunog.
Mm, nga.
Ah! Sunog na. Nasunog na yung isa kong tinotoast. Kakadaldal namin. Oh. Ito na yung toast. Papalamanan lang natin ng peanut butter tsaka strawberry jam. So, ganito yan. <laughs> Akala mo hindi. Siyempre, alam niyo naman to. Pero gusto ko manipis lang yung peanut butter. Kasi medyo nauumay ako pag makapal.
Ito yung sunog.
Ayan. Tapos, ito din, manipis lang dapat. Kasi pag sobra din tamis din, makakaumay. Pero ang ganda nito kasi may buo-buo siyang strawberry. Ayan. Ating ikalat yun. Ayan. Ayan na ang ating peanut butter with strawberry jam. Let's taste.
Ano, ano ang tawag nila dyan? P J? Ano?
Ha?
P J? P M Js.
Ah, ganda lang.
Sa U S.
Hmm, may tawag sila peanut.
P M Js.
P B peanut butter. Ay, what? Hindi talaga to. Ay, yung kamay mo.
Ay, sorry. Yung pala yung camera.
Hindi talaga ito masarap. Sa malamang kay Bailey ito mapunta. <laughs> Ayoko. Kay Bailey na lang. Kami ang hapon.
Pero tiyagaan ko yung seafood.
Sige mo, ano yung seafood? Yung corn ang ano eh.
Mas okay. Yung corn ang lasang ewan.
Mm, pwede pwede yung seafood. Tapos mamaya tanghali, balak kong gumawa ng Japanese siomai. Na vegetarian, syempre. Kailangan namin bumili ng nori sheet, crab stick. Nakita ko lang din kay Jessel Dizon Vlogs kung saan namin ginaya yung medyo failed namin <laughs> empanada. Ang dami kong natutunan sa kanya. Panoorin nyo rin siya sa Facebook. Milyon-milyon na ang views nun eh.
Siyempre meron din yung mga babies nakatingin sa akin. O, tingnan nyo. Ay, sa kuya nila yung nakatingin dalawa. No, tingin eh. Sa kanila itong isang toast. Hati-hati sila. Kahit kumain na sila.
Mo?